Magandang tanghali uli mga kababayan. Dito tayo ngayon sa ano, Commonwealth Avenue. Ayan, maghanap tayo ng bibigyan uli natin ng libreng sakay. Uh, Samahan niyo ako mga kababayan. Ayan, magandang tanghali mga kababayan. Dito tayo ngayon sa Circle ng Quezon City. Galing tayo ng Commonwealth, naghanap tayo ng mabibigyan natin ng free ride, pero yung iba binabaan na natin pero ayaw nilang maniwala sa atin dahil hindi sila, hindi tayo kilala pa masyado. Ngayon lang nakuha natin. Saan kayo papunta niya, sir?
Cubao Arayat.
Ayan, Cubao Arayat. Ayan, papuntang Cubao mga kabayan yung makukuha, eh, nakuha natin. Sila ngayon ang pang twenty, ano, day twenty-three sa free ride ni Kuya. Ayan. Dahil yung iba, talagang nahirapan tayo maghanap dito sa Quezon City dahil yung iba natatakot, akala nag ano tayo. Kasi sinadya na natin na kumuha talaga kahit ilan, pero inatin, eh, inatempt natin mga <laughs> kabayan, pero wala, tinititigan lang tayo. Pero tatanungin natin tong dalawa dahil para ma- malaman nyo kung taga saan sila. Ayan. Sir, kayong bahagi ng pang twenty-three na free ride ngayon, anong anong masasabi nyo, sir?
Ah, ma maraming salamat sa iyo na naka kami na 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 libre sakay.
<laughs>
Free ride taxi.
Oo. First time nyo, sir, sa free ride na, hindi kayo makapaniwala din, ano?
Ah, opo. Ah, first.
<laughs> Ay, sir, anong pangalan ni sir?
Jeffrey po, Monterola, taga Masbate.
Jeffrey. Eh, tag, anong probinsya nyo, sir? Uy, kadaka man laki.
<laughs>
Kaluluoy man, Masbate, shout out sa inyo lahat.
Shout out Masbate, Uson.
Ayan, kasi asawa ko, lahi ng Masbate sa Monreal.
Ah, sa ano, isla.
Uh, mga Almuete. Moises Almuete. Si Madam, anong pangalan niyo, Madam?
Jerish Monterola.
Oh, Jerez, ilang taon na si Madam?
fifteen po.
Uy, nag-aaral pa na.
Yes po.
Ayun, pagigihan niyo yung pag-aaral para ano. Yun lang ang may bibigay natin na kayamanan ng mga tatay. Dahil bahagi kayo ngayon sa day twenty-three sa free ride, Kuya, anong masasabi nyo dahil tulad na sabi ko kanina, first time nyo sa free ride, nagulat ba kayo dahil inupiran ko kayo?
<laughs> Sobra, first time ko naka-encounter eh.
<laughs> Hindi ba kayo makapaniwala na?
Opo, opo.
Ano masasabi nyo dun sa ibang mga taxi?
Yung sa ibang taxi naman maano. Yung iba kasi sir na ano, eh, yung iba yung nangungontrata na eh.
<laughs>
<laughs>
Pero ngayon na-operan kayo sa free ride.
Ano pera maganda na first time na may encounter na ano.
Ah.
Ano, maraming salamat sa'yo na nag ah, kami nabahagi mo sa ano, free ride.
O, ngayon, ganito na lang. Siguro mamaya mga two to three naka-upload ang video natin. Share mo na lang sa mga kababayan mo siguro kasi ano, para mapanood din nila na maniwala kasi ito pag kasi kami dito magbubuo din kami ng samahan ng mga taxing free ride.
Ah. Hmm.
Yun ang purpose namin. Kaya sana dito sa buong Quezon City magpapaksyon-paksyon kami para kumalat kami. Yung halimbawa, nasa Quezon City taxing team namin, magbibigay din siya tuwing alas dose ng tanghali. Magbibigay siya ng free ride din para tapos yung mga taga Pasig, at mayroon din kaming ilalagay sa Pasig na magbibigay din ng free ride. At saka iba-iba, bawat iba, bawat lugar maglalagay kami niyan tuwing tanghali. Kaya dumayo ako ng Quezon City para sa inyo magbigay talaga ng free ride dito sa Quezon City.
Uh, ayan boss, tuwing tanghali lang po yung ano niyo.
Uh, tuwing alas dose hanggang alauna.
Ah.
Alas dose katorse mga kabayan, yung nabigyan natin ng free ride taga rito. Sir, i-shoutout nyo yung mga pwede nyo i-shoutout na kamag-anak.
Shout out, shout, shout out dyan sa ano, uh, probinsya na Masbate, Uson, uh, Monterola, Suwa Family, Laurente.
<laughs> Ayan.
Saka yung asawa ko dyan, kay Iwan. Diyan ka lang muna.
Ah, nasa, pro nasa probinsya?
<laughs> Di, boss na dyan sa ano, Philcoa lang din.
Ah, sa Philcoa.
Nagapakaya na lang, subscribe, si Kuya. Ayan.
Ngayon, ang free ride natin kasi araw-araw. Bukas, pira na lang kung nasisiraan si Kuya. Hindi talaga nagbibigay ng free ride.
Uh,
Gawa ng inuuna ni Kuya yung boundary at saka gas. Kaya, yung mga ano, mga kababayan natin na nakakapanood sa mga video ko, maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. At yung nabigyan ko ng free ride kahapon, shout out sa inyong dalawa. Napaka nakakaiyak yung message nyo sa akin dahil sabi nyo nga nagulat kayo, na surprise kayo sa free ride ko. Ngayon kasi mga kabayan, kinailangan kong bumaba para kumuha ng pasahero sa baba dahil alam natin na mahirap kumuha ng mag, ano, mag, walang pasahero na nag-aabang ng taxi. Pero dito sa Philcoa kasi maraming pasahero nag-aabang ng van. Ngayon mas nag-decide si Kuya na bumaba para kumuha talaga ng bibigyan ng free ride para sa ganun mabawasan yung init dun sa lugar na yun.
Ayan. Ayan, nandito tayo ngayon sa ano, anong lugar to kuya?
Ano na to sa may Kalayaan.
Kalayaan ba to?
Ah, Kalayaan.
Oh, Kalayaan ng Quezon City. Ayan, East Kamias. Ayan.
Oh.
Shoutout ka ate sa mga classmate mo.
<laughs> Yung ano.
First time nyo to. Kaya, kaya inupiran ko kayo.
No.
Alam nyo bakit? Kasi ano, nakita ko kasi kasama mo tatay mo. Pero kung mga babae lang, hindi na kami lalapit mag-attend. Kasi ano, yung parang may takot kasi yung mga bata. Baka akala lulukuhin sila or ano man ang gawin namin. Siyempre, naintindihan namin yun, yung mga reaksyon nila. Sinabihan na nga akong mayroon nga ang narinig na ano, yung dalawang babae na para daw may tama tayo sa ulo. Dahil linapitan din natin pero hindi sila naniwala. Ngayon kayo na magpapatunay dito sa Quezon City na talagang legit ang free ride natin.
Legit.
Kaya huwag kayong mahihiya. <laughs> Pag may nag-offer sa inyo sa susunod na ganun, ano, yung huwag kayong mahiya kasi talagang legit po yan. Panoorin nyo yung mga video ko dyan, marami.
Dapat.
Maraming video dyan na matutuwa kayo at talagang legit po lahat yan.
Ah, pa subscribe na din sa mga kapitbahay ko.
Oo, legit po talaga yan na ano na free ride. Kuya, turo mo yung pupuntahan nyo ha, hindi ko alam.
Kahit boss na lang sa ano. Tapos kaya sa kahit sa farmers na lang kaya tatawid na lang kami.
Bali, ah sige. Ayan. Ay, sa, mali pala ako, dapat nag-EDSA ano?
Sa ano.
Nag-EDSA pala dapat, di ba?
Hmm.
Sa ano?
Kahit dyan na lang sa ano. May farmers, pwede na yun.
Eh, nandito na kami sa Cubao mga kababayan. Ayan. Ayan mga kabayan, medyo madilim. Nandito na kami sa Cubao, sila sir. Papunta sila ng Arayat. Ayan, iikot kami dito. Medyo matraffic nga lang. Ayan. Cubao. Kaya mga kabayan, sabi ni Kuya, medyo ano to, memorable sa kanila yung YouTube. Ay, yung nabidyoan sa YouTube kasi first time nila to, maopera ng libreng sakay. Maaaring hindi nila to makalimutan. <laughs> Ayan na.
Bi bida to mamaya pag-uwi.
Ha?
<laughs> Ibibida namin mamaya pag-uwi.
Oh, dahil mapapanood nyo to. Ayan nga lang, medyo madilim yung video natin dahil makulimlim mga kabayan. Walang araw. Hindi maaraw. Pero yan, ang haba ng pila dito ng mga taxi. Wala halos pasahero.
Yun lang, yun lang yun, no? Ha?
Ayun, yung pupuntahan nyo sa kabila lang. Pag, pag nakaahon kasi tayo dyan, mabilis lang tayo mag-U-turn.
Tawid lang.
Ayan, ayan sila sir, oh, ah, di ba? Taga, ano, Masbate.
Masbate niyo.
Yung asawa ko kasi, palaki ng lulo.
Ah,
Ngayon, nung kinasal kami dito sa Maynila, nakarating na din ako ng Masbate.
mga anak ko, pabalik-balik na din.
Pero asawa mo kuya, taga rito din.
Taga Mindanao, Cagayan de Oro.
Ah, Cagayan de Oro. Kasi pag, ba pag Cagayan Valley, norte pala yun, no?
Sa norte. Apa. Mindanao.
Siguro habang tumatagay kayo nito, maalala nyo tong video habang hindi pa naka-upload.
Mamaya, papag-uwi. Mamaya, panood na rin mamaya.
<laughs> Kamo yan, oh.
Habang tatagay.
Ay, kamo yan, oh. Legit yan. Eh. Wala talagang...
Abangan kaya mga alas tres.
Siyempre, first time yung opera ng free ride, nagulat kayo.
Hmm. Malaking bagay na yun.
Oo, yung hindi kasi, siyempre sa atin kasi, kumbaga gumagawa din lang naman tayo ng ano sa ano, dapat yung nakakatulong na sa kapwa. Bilangin mo yung video ko dyan, sobra-sobrang dami na niyan.
Ayan.
Ang dami na niyan, kuya. Six month ag...
Sa F B ko, ya, ganun din. Yung ano mo.
Hindi, iba yung, yung F B ko, iba. Yung personal account ko yung nakalagay doon na pangalan.
Dami. Ay, di ka nag-upload na ano.
Nag-upload din sa Reels, kaya lang madalang na dahil nakapokus tayo dito sa pagbibigay ng free ride.
Da,
Ilan naman yung mga chicken, eh, chikiting mo na yung kuya?
dala, dalawa, magtatatlo.
Ah, magtatatlo sa akin, dinamihan ko na.
<laughs> Mahirap buhay.
Yung sa akin, ano yan, walo. Oo.
Ma- matagal na sinusundan sa akin ito, K C. Yung pangalawa, magna nine.
Ah, talagang malalayo yung patlang niya.
Tapos ngayon, tapos ngayon, dalawang buwan pa lang yun dyan.
Traffic naman dito. Eh, medyo ano, malapit na sila sir dito mga kabayan. Ayan, nandito kami sa EDSA. Ayan, U-turn. Matraffic sa EDSA, huwag kayong pupunta dito. Ayan, oh.
Walang pagbabago.
Ayan, no. Dito na kami.
Kahit holiday.
Arayat Busing, saan tayo dyan banda?
Diyan lang boss, sa ano, pagliko mo lang diyan.
Pagkana natin.
Ah, pagkanan mo lang.
O kuya, message ka na lang. Malapit na pala kayo.
Ah, uh, sa lahat, maraming salamat po sa iyo kuya sa pa, free ride mo. At pa-subscribe na lang, Taxi Vlog kay Kuya.
<laughs>
Para mapanood nyo na legit yung pag free, free, free ride niya. Maraming salamat.
Ayan, mga kabayan, isang taga Q C nakatira. Sila ngayon ang bahagi sa video natin. At higit sa lahat na surprise natin sila ngayon. Dahil ano, saan banda, boss?
Diyan na lang kami kuya sa ano. Diyan na lang po kami.
Okay. Okay, thank you kuya. Mamaya, abangan nyo to ng mga alas tres ta sa D twenty-three kuya.
Kuya, maraming salamat po.
Pag nakita mo D twenty-three kayo na yun. Oo.
Kasi, kuya, maraming salamat.
Okay, thank you, thank you. Maraming salamat.
God bless po, God bless. Thank you.
Bye-bye, maraming salamat. Ingat kayo. Ayan mga kabayan, isang kababayan na naman natin ang nabigyan natin ng libreng sakay. Pa-subscribe and pa-like na din. Palambing sa inyo mga kababayan. Araw-araw natin itong gagawin para sa inyo na sabi nga, palaganapin natin yung kabutihan, huwag kasamaan. God bless all sa inyo lahat. At yung nabigyan kong dalawang baby kahapon na free ride na birthday girl, sana masaya kayo kahapon. Bye-bye sa inyong lahat. Pasupport na lang sa video namin. Bye-bye.